Okay? So kung mapapansin nyo, yung belt natin hindi na pumapagpag. Unlike dun sa una na ang stock spring natin. Kamusta mga chong? So today's video, magpapalit tayo ng clutch spring tsaka center spring. Kasi yung belt natin is pumapagpag. So every time na maglilinis tayo, may markings na belt dun sa ating crankcase. So nisip ko baka masira agad yung belt natin. And tsaka para konting performance na rin para sa ating NMAX. Although satisfied naman ako dun sa takbo. Ang inisip ko kasi yung belt natin, iwas pagpag, tsaka mas lalong yung performance niya, mas gaganda pa. Okay? So tara, samahan niyo ako. So by the way, ito. So ilalagay kong clutch spring is 1000 RPM. Then yung center spring is 1500. So kung meron kayong makukuhang 1200, oh, mas okay yun. Pwedeng hindi na kayo magpalit ng clutch spring. Okay? Para iwas pagpag. So tara, kalasin na natin to. So ayan. So ganito yung itsura niya. So yung belt natin is pumapagpag. Okay? Ayan. Tapos ito yung pinakamantsa niya na katunayan na tumatama yung belt mo dito. Kasi nga malambot yung center spring mo. Okay? Tsaka yung clutch. Yung clutch spring okay lang na hindi palitan. Yung center spring, palitan natin. Kasi yun yung pumipiga dito sa ating torque drive. So, ito po yun. So, tignan natin pag umaandar siya kung ano yung itsura niya doon sa stock na belt tsaka stock na spring compared dun sa bagong spring na ilalagay natin, yung 1500. Okay? So, matigas yung 1500 kung sa stock clutch spring ka. Okay? Ayan. So, much better kung makakuha kayo 1200. Okay? So, paandarin natin. Ayan. So, kung mapapansin mo yung belt, di ba? Magalaw yung belt. Mapagpag na ganon. Mapagpag yung belt niya. Tignan natin. Tapos, pag pinrest ko to, ayan. So, ayan. Madali siyang ma-press. O, malambot siya. Malambot kasi yung spring natin eh. Okay, so para maiwasan natin at masave din natin yung belt natin. So, papalitan natin siya ng center spring.
Okay, kung mas maganda makabili kayo ng proper tools, 1724. Okay, so ito, nabili rin tayo ng ating power tools para mas mamadali. Okay, so tingnan natin. Okay. Ayan. So, di ba? Dali lang. So, hindi na natin kailangan ng Y tool. Pero kung tipid, Y tool. Tapos socket. Ganun lang. Okay. Ayan. Ayan. Okay, so huwag niyong baklasin ng sobrang init. Yung kalarating nyo lang, babaklasin nyo agad. Pahingahin nyo muna. Okay? Ayan. So yung belt natin, 10,000 pa lang kasi tinatakbo ng motor natin. So maayos pa tong belt natin. Okay? Ayan. Wala pa rin siyang crack. Pag may nakita kayong crack, so ibig sabihin palitin na yung belt nyo. So palitan ng belt 24,000 km or 2 years. Whichever comes first. So may binili tayo pang baklas nung nut ng ating clutch sa torque drive. Okay, yung nut na size 39. Okay, ayan.
So, feeling mo, kung hindi kaya ng katawan mo, eh kung halimbawa may nangyari sa'yo, kaka-mandatory nila, bakit sila ba matututi bambam?
Ulit. Ayan.
Ako ang sasabihin ko, katawan ko to.
Okay.
Kung ano gusto ko saksak dito, ako masusunod eh.
Tatlo. Yun. Okay. Tanggal na. Itong may lock sa labas yan. Okay, so may meron na tayong access sa ating clutch spring. So, tatanggalin na natin. So, ito natin yung long nose. Edge, yan. Okay. Tapos ito. Okay. So, manipis siya. So, papalitan natin siya ng 1,000 RPM na clutch spring. JBT. Wala tayong makitang koso. Okay, kumpara natin.
Ah, hindi, sakto lang. Makapal lang pala yung pintura. Okay, so pagkabit. Okay. Sorry mga chong, hindi na video kanina. <laughs> Ayan, ayan. So sa pagkakabit, ayan. Tatanggal ko lang ang ano. Tigas kasi niya. Okay, so sa pagkakabit, para madali lang, ito muna ang taas. Ito, mahaba. Lagay natin dito. Ayan. Tapos, long nose. Ayan. Ayan. Tsaka to. Ganyan. Tapos, press lang natin. Ayan. Hanggang sa tumapat sa butas. Ayan. Pag natapat na sa butas, tulak lang natin ganun. Tulak lang natin. Ayun. So, ganun lang siya kadaling magkabit ng spring. Okay. So, ilalagay na natin yung takip. Okay. Etong may tungkel. Nakita nyo? Sa labas yun. Okay. Ganyan lang yan. Okay. Kabit na natin yung tatlong silak. Ayan. Ayan. So, ang technique, ganyan lang. Ganyan. Long nose. Tulak. Yung 8 sakto. Hindi, yung 10 yung sakto. Ayan. Ayun. Ayan. Okay. Make sure yung lock nakaganyan, ha. Okay. Nakapasok siya mismo doon. Okay. Na natin tong center spring. Ayan. Wala namang baliktad, pero mas maganda kung ganyan. Okay. Okay. So, ready na muna to. Okay. So, ayan. Kailangan smooth yung ikot. Ayan. Okay. Tapos, kamay nyo muna. Pag di nyo na mapihit, so, hampas technique na. Ayan. Pag di mo na mapihit, okay. Ayan. Ayan. Lalagay mo yung tools.
Okay. Di ba yung kanina yung pagluwag, nasa kanan yung tools. Ngayon, babaliktarin mo lang. Okay. Ayan. Hampas. 1, 2. Okay na yun. Okay. Ayan. Kabit na natin to. Ayan. Ayan yung ano. Samantalahin nyo na rin, na linisin. Kabit na natin. So, yung washer na makapal dito. Okay. The moment of truth! Let's start. Yun. Solid. Ganda ng ikot. Okay. Ayan. Ganda. So, okay. Try natin. Ayan. So, ito, di ba? Yung belt natin, firm na firm. Kahit napisain mo, matigas. Okay. So, maganda tong spring natin. Kung may 1-2 kayo, pwede yung 1-2. Kung pag ayaw nyo magpalit ng clutch spring. Okay? So, 1-2 na center spring. Pag gusto nyo stock na clutch spring. Okay? So, ako since 1.5 yung nabili ko, bumili ko ng 1,000 na clutch spring. Kahit pa paano, hindi ganun kalayo yung gap. Okay? So, okay mga chong. So, tapos na natin yung project natin. So, ano bang purpose natin dito? Bakit tayo nagpalit ng clutch spring at ng center spring? So, unahin natin yung center spring. So, yung center spring, ang naitutulong nito is magbigay ng tension. Yung tension ng belt is higpitan niya. Okay, tataasan niya. So, yung concern natin kanina na pumapagpag yung belt, ngayon hindi na siya pumapagpag kasi yung tension ng belt is firm na siya. Maganda na. So, yung tendency na tatama yung belt mo sa crankcase, wala na yon. Okay? Then, Susunod na purpose, bakit naglagay ako ng center spring is para yung pag-shift niya is dahan-dahan, hindi mabilis. Kasi pansinin niyo sa may decambio, pag mabilis kang mag-shift, yung takbo mo mabagal. Halimbawa, sa semi-automatic, pag nag-shift ka ng primera, nag-shift ka kagad ng segunda, tersera, kwarta, di ba ang bagal? 60, 70, mga ganun lang yung takbo mo. So, parang hirap yung motor mo. Okay? So, ngayon, gagawin natin yung dito, yung center spring, yung pag-shift niya is na ma-maximize natin yung bawat gear. So, primera, segunda, tersera, kwarta. Okay? So, yung pag-shift niya is nasa tama na. Hindi ko naman sinasabi na hindi tama yung pag-shift ng yung stock na spring. Pero yung naitutulong ng mataas na RPM ng center spring, yun yung nagagawa. Okay? So, yung una, yung tension ng belt hindi na mapagpag. Pangalawa, yung pag-shift ng motor is na ma-maximize natin yung bawat gear. Hindi nahihirapan yung motor. Then, pangatlo is mawawala yung vibration ng motor natin. Yung nararamdaman nating vibration. Okay? Yun yung naitutulong ng center spring. Sa clutch spring naman, mas mabilis yung pag-start niya. Bumubuelo. Pak! Takbo agad. Pagbuka ng spring, pak! Ikot agad yung bell. Mapapatakbo niya kagad yung motor. So, ang downside nito, yung pagkakaroon ng matigas na clutch spring. Although, 200 RPM lang naman yung nadagdag dun sa stock kasi 800 RPM yung stock eh. Ang downside is madadagdagan yung fuel consumption mo. Pero hindi ganun ka laki. Sa hinahanap mo na quick start, di ba? Yung mabilis na pag-take off. Yun yun eh. Kaya, hindi pa rin, kumbaga, konti lang naman yung madadagdag niya na RPM. So, depende sa'yo kung ano yung gusto mong preferred RPM ng clutch mo. May 1.5, may 2,000. So, sa akin, 1,000 RPM lang. Para sakto lang siya. Okay? Okay, yun. So, kung may natutunan ka sa channel ko ngayon, please consider subscribing. Then, yung takbo nito, next video na natin yung video. Okay? So, salamat, RS. Ingat kayo lagi.